Ang hirap din kumita ng mga videos kapag sanay yung mga viewers sa, alam mo na, yung nagpapasexy ka, di ba? Oo. Ako wala, iisa lang yung channel ko. Wala akong isang channel. Pati nga tong live mahirap. Ang hirap magpadami ng views. Tapos, pag nag-thumbnail ka naman ng, alam mo yun, yung masexy nga. Pagkatapos yun panoorin, parang click lang, ganun lang. Tapos hindi naman siya panonoodin ng buo. Kapag natapos na yung live mo, kahit gaano pa yan kahaba, parang hindi na yung pinapanood ng iba. Yun lang, thumbnail lang yung titingnan. Tapos lalayas na sila. Ganun. Ang hirap kumita. So parang yung era ko dito sa YouTube parang natapos na yata. Hindi gaya dati. Bam, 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 bam. Baby ko, are you sleepy? Hindi ba? Let's go, bath. Meow, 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 meow. <laughs> Oo, mahirap. Kaya yung mga try-on ko, ano, nagbabaka sakali na lang na lagyan niya ng ads. <laughs> Pag masyado kasing alam mo yun, ma-harsh. Hindi niya lagyan ng ads yan. Ididilaw niya. Tapos, pag hayaan mo namang dilaw, pag dilaw kasi, pag upload ko na dilaw siya, pinapareview ko yun. Minsan, ginigreen niya, pero minsan hindi. Kaya inuulit ko ng upload yun. Oo.
Inuulit ko ng upload, tapos inuulit ko ng edit kapag dilaw. Kasi pag dilaw naman, wala namang revenue, di ba? So, useless. Yun lang, pag nag-upload ka na mag-viral, pag nagdilaw yon, pwede mo siyang ano, pwede mo siyang ipa-review. Ipapa-review mo yon para malaman mo kung may ads o wala. Hindi niya talaga lalagyan ng ads kapag, alam mo yung maano, mahalay ang paggawa mo. Tapos minsan yung thumbnail din. Kaya kung gusto mong ano, ma-sure kung dilaw ba o pwede niyang i-green, ipapamanual review mo siya. Oo, yun nga. So, wala tayong magawa pag idilaw niya talaga. Uulitin mo ng ano, uulitin mo siya ng edit. Tapos, upload mo ulit. Ganun. Ganun madalas, dilaw talaga ang try. So, ako, hindi ako nag-i-stick sa isang ano, sa isang content. Bukid. May try on. Halo-halo na yung channel ko eh. Kung ano na lang maisip ko ng ano, para lagyan niya ng ads. Ganun. Kasi ang hirap.